Kabalo magbisaya eh.
Alam mo ba, DONNY, tuturuan kita para maging masaya naman sila.
Mangaon na ta. Gutom na ba kayo?
Wala.
Hindi pa.
Marco?
Asa ka kapuyo? Unsay imong ngalan?
Parang dito pala siya nakatira.
Gihigugma teka.
Ayun.
Marco, parang ikaw ang tuturuan ni DONNY.
Parang ikaw, magpaturo ka na rin sa... Alam mo, ito lang yung literal.
Di ko kabalo magbisaya eh.
Alam mo ba, DONNY, tuturuan kita para maging masaya naman sila.
Mangaon na ta. Gutom na ba kayo?
Wala.
Hindi pa.
Marco?
Asa ka kapuyo? Unsay imong ngalan?
Parang dito pala siya nakatira.
Gihigugma teka.
Ayun.
Marco, parang ikaw ang tuturuan ni DONNY.
Parang ikaw, magpaturo ka na rin sa... Alam mo, ito lang yung literal.
Di ko kabalo magbisaya.